At eto na nga mga kachokopam, mayroon na naman po tayong isang puppy na ihahatid sa kanyang bagong family. Ang male chowchow ang ihahatid sa Valenzuela dahil taga roon nga po ang bagong family ng isang chowchow na to. Dahil malayo nga ang pagdadalahan sa kanya ay ayan, madaling araw na naman po ang travel. Para po iwas sa init at iwas din sa traffic. Di bali nang gumising ng maaga ang maghahatid sa kanya basta makaiwas lang sila sa sobrang traffic. O ayan, baka po may mag-comment na naman dyan na bakit daw ipinamimigay namin itong mga puppies na inaalagaan namin. Para po sa inyong kaalaman na isa po kaming breeder. Kaya po basta may puppies kami ay kailangan din namin silang i-rehome. Bakit daw kailangan pang i-post itong pagre-rehome namin? Isa rin po kasi kaming small content creator kaya bawat nangyayari dito sa aming mga puppies ay binibidyohan namin at syempre pinopost namin dito. Balik nga po tayo dito kay Chowchow Puppy ay ayan, inilagay nga po dito sa isang maliit na cage para naman makapupo siya bago siya umalis. Pero dahil tinatahulan nga siya ni Arpa, ayun nga natatakot nga siya. Pasensya na po kayo kung medyo madilim ang video, madaling araw po kasi ito, alas 4. At ayan nga po, kinuha na nga po ni Mr. ang puppy doon sa maliit na cage para ilagay naman doon sa kanyang cage na pan-travel. At eto na po, nandoon na po siya sa loob ng cage at iyan din po yung ginamit namin kahapon sa pagta-travel ng Shih Tzu. Safe na safe naman po silang nakakarating sa kanilang bagong family. Bye-bye na, baby Chowchow. Stay healthy ka doon sa bago mong family. At ayan nga po, aalis na sila. Isang family na naman ang mapapasaya ng isa sa puppies na mga alaga namin. Fast forward po ay ayan po, nakarating na nga po sila doon.
Valenzuela na ho. Tapos yung ating chowchow. Ayos na ayos pa rin. Ayan, oh. Napakaganda. Cute na cute.
At ayan po, dalawa na lang ang ating cute na cute na chowchow puppy. Ang isa po diyan ay naka-schedule na rin ang paghahatid. At eto nga sila, maluwag na maluwag na nga dito sa kanilang cage. At ito nga yung isa, patakbo-takbo pa. Hanggang dito na lang po at pa-like and share na lang po ng aming mga video.